Hello Libra, welcome sa aking channel. So this is your reading for this full moon in Scorpio ngayon. And by the way, pasensya na sa pag-upload ko ng matagal, no? Marami akong ginawa, marami akong inayos, marami akong binuo, no? Binuo ko yung sarili ko and time management, ganun, spiritual, emotional, mental. No? Pero ito ako bumabalik buo, no? Upang magsilbing gabay sa inyong journey, no? Well, bale, Libra, this is also a timeless reading, no? Na kung kailan mo mapanood itong video na ito is maaaring doon ka pa makaresonate. So, alamin natin yung paparating sa inyo ngayong Scorpio. Konting insight lang. Scorpio is nasa 8th house yan. House of dark or shadow. So, tingnan natin kung ano yung merong closure, ano yung dapat maging klaro sa inyo, or yung mga paparating para sa inyo ngayong full moon. Okay. So, nahihirapan ka sa sitwasyon mo eh. Pwedeng nahihirapan ka financially, ganun, no? Pwedeng wala kang trabaho, ganyan. Pwedeng nale-left out ka, pwedeng feeling mo is inaayawan ka ng mga tao, ganun, no? Yun, no? Doon kailangan ng paghihilom para sa'yo, no? Yung ganong emosyon, ano, parang inaayawan ka or parang pinag-uusapan ka or nafe-feel mo na parang may sinasabi yung mga tao sa paligid mo, or pwedeng financially nga na-drain ka, wala kang trabaho, or nafe-feel mo na parang ano ka, yung nawawalan ka ng pag-asa, or sobrang nakaka-drain yung sitwasyon mo ngayon, no? Ganon. Pero ang sinasabi sa'yo dito ng higher self mo or yung angels, no, is full moon na magkaroon ka ng hope, wow. Na magkaroon ka ng hope kasi meron namang darating sa'yo eh. Kailangan mo lang ng clear intention. No, merong re-rescue sa'yo, abundance, pero merong something to sa kaperahan or pwedeng mare-renew yung iyong health, no? Pwedeng ganun. Pwedeng ito din kasi yung Five of Pentacles nung shadow ninyo na ito is pwedeng nakakaramdam kayo na parang unstable yung health ninyo, no? Yung hindi maganda yung pakiramdam ninyo, ganun. Pero dito is sinasabi ng ano ng ng iyong higher self, no, na kailangan dito ng katatagan ng loob at saka ng pure intention kasi may paparating na opportunity sa inyo. Like kung nahihirapan kayo ngayon na maghanap ng trabaho, is magkakaroon kayo ng trabaho, no? Kung parang nale-left out kayo or merong mga sinasabi yung mga taong hindi maganda sa inyo or parang inaayawan kayo ng mga tao, iniiwasan kayo ng mga tao, is something naman na may opportunity na darating sa inyo na pwede nyong ibuhos doon yung pagiging creativity, yung pagiging creative, no, ganon. And merong healing para doon sa mga taong nag-i-struggle sa kanilang health, no. Eto, oh, may malaking kamay, no, na nag-o-offer ng pentacles, yun. So, abundance yan, no? Energy of abundance yan, manifestation. So, kailangan nga dito ng pure intention ninyo, no? So, para magtuloy-tuloy yung flow nito, yung daloy nito, Libra. Like, for example, kung gusto nyo nga ng good health, is doon ka lang sa alignment ng good health, no? Mag-offer ka ng, kapag nagkaroon ako ng good health is iiwasan ko na yung mga nakaka-toxic na bagay or mga taong nagbibigay sa akin ng konsumisyon, ganyan, no? Iwasan mo yon, no? Or kung magkakaroon na ako ng trabaho, no, ng tuloy-tuloy na income, no, papangalagaan ko nito, hindi na ako magiging waldas, no? Offer niyo sa universe, eh, yung ganong intention, yung pagkaka-pure ng intention niyo. Or kapag nagkaroon ako ng bagong passion, ng creativity, is talagang dito ko na lang itutuon yung aking pansin, no? Hindi na doon sa mga taong naninira ng aking puri, ganon, no? So, ito yung gift, ito yung sinasabi ngayon, yung soul message mo ngayong full moon, no? Alam mo kasi natitrigger ka sa sitwasyon na ito, Libra. Kasi kilala mo yung sarili mo, no? Alam mo yung pinagdadaanan mo, no? Yung parang, yung tipong naghihirap ka na nga, tapos nakakarinig ka pa ng hindi mo gusto, no? Or na nakakapagpabigat pa lalo ng mas loob mo. Or like for example is yung sa sitwasyon mo na parang kawalan ba yan sa ano, sa iyong health or sa iyong financial, ganyan, no? No, sa kabila nun isa nakakarinig ka or nakakaano ka pa, nakaka-experience ka pa ng parang panghuhusga, no, sa sarili mo. Yun yung nakaka-trigger sa'yo sa kabila nung alam mo na nga yung sitwasyon mo is Hindi pa nila magawang magkaroon ng compassion, no, ng empathy, no, ng pakikiramay doon sa pinagdadaanan mo. Kaya ka natitrigger, no, na minsan parang naiinis ka or nagkakaroon ka ng resentment or ng sama ng loob sa kanila, no. Yun yung pinagmumulan nitong trigger mo na ito, no. So, kailangan mo, see, natitrigger ka, nakaharap itong trigger mo, no, na alam mo yung sitwasyon mo, kilala mo kung sino ka sa mga panahong ito na nabibigatan ka, hindi ka komportable. And ito, no, kailangan mong i-release dito yung pakikipag-away, yung pakikipagsagutan sa kanila or para patunayan mo sa kanila na hindi ka ganito, na binibintang nila, na patunayan sa sarili mo na naghihirap ka na nga, tapos ganito pa yung ginagawa sa'yo, nararanasan, ipinaparanas sa'yo na nakakadagdag ng bigat sa buhay mo. So, i-release mo yun, iwasan mo daw yun, Libra, no? Yung mga bagay na nakakapag-trigger ng bigat ng sitwasyon mo ngayon, no? I-release mo yan, no? Alisin, lumayo ka na lang doon sa sitwasyon na magiging unfavorable pa yung outcome, no? Basta alis ka doon sa conflict, air, ailment, doon sa mga senaryo na magbibigay pa ng burden, na mas lalong diin or bigat doon sa sitwasyon, no? So, alisan mo daw yun, i-release mo yun, no? And Libra, kapag na-proseso mo itong pinagdadaanan mo na ito, itong uncomfortable things or situation na nangyayari sa'yo, alam mo may bago kang matututunan sa buhay eh. May attainment ka eh, no? May bago kang mararanasan eh. Na siguro baka hindi hagip ng isip mo, Libra, no? Yung learnings, yung pagiging totoo sa sarili mo, yung nakita mo yung bagay na hindi na dapat pinapatulan at mag-focus na lang doon sa mga gusto mong mangyari kaysa doon sa pagpapatunayan mo pa yung sarili mo or ipagtanggol yung sarili mo doon sa mga taong nanghahamak sa'yo. Kasi ito attainment to, major arcana yan, the World card. No, may accomplishment ka eh, no? Kaya itong Five of Pentacles, yung Kahirapan na nararanasan mo ngayon is stepping stones yan. Kasi may abundance ka, oh, sinegundahan ka agad nung abundance na yon. Iproseso mo lang to. Namnamin mo yung kahirapan, yung uncomfortable na nararanasan mo ngayon. Pero hindi ibig sabihin na i-adapt mo, na i-accept mo na ganyan. Iproseso mo lang na ganito ako, nahihirapan talaga ako ngayon. Ganito yung sitwasyon ko ngayon, no? Pero, in peaceful and harmonious way. Hindi yung ganito na nakikipag-away ka pa or may tendency pa, may energy dito ng pakikipag-away, no, ng may interest ng gusto pang magkaroon ng conflict, no, ng sagutan, ganun, no. Alisin mo yun, no, na maging flow and steady ka muna doon sa sitwasyon na nahihirapan ka, no. Kasi ang kasunod agad nun, ito, oh, meron agad siyang pagpa-purify or pagbabalik ng mga nawala sa'yo, no? Yun yung sinasabi ng card, Libra. And aside doon sa Ace of Pentacles, yung abundance nga, yung pagre-renew na or pagbabalik ng health mo, yung mga nawala sa'yo, job losses, something ganyan, no? Puro pentacles, pentacles to eh, no? Yung the World card, ang sinasabi niya dito is bago to sa'yo, attainment mo to sa buhay. Maybe yung attainment na yon is bagong knowledge and wisdom, no? So sa mga susunod na mga pagsubok na dumating sa'yo is parang easy na lang. No, kasi ay, napagdaanan ko na ito eh. Mas mahirap pa nga dito. So alam ko na kung paano to, dapat i-ignore na lang yung mga ano, walang ambag na maganda sa buhay ko. Ganun siya. Or pwedeng dahil attainment is may bagong opportunity nga, ay, kaya ko pala naranasan to kasi ay mas maganda pala yung pagdadalhan ko, mas lalo ako magiging prepare. Mas alam ko na kung sino at ano yung papapasukin ko sa buhay ko. So, yun yung nire-reveal sa'yo ng card ngayong full moon, no? Libra, no? So, yun lang yung iyong message. Pero ikaw pa rin yung may hawak ng iyong kapalaran, no? Pwedeng mabago itong reading mo, depende yan sa iyong intensyon. So, yun lang. Ingat palagi. Bye!